Saturday ang pinakahihintay nating araw sa pag-Grab. Nasa bahay pa lang ako ay nakareceive na kaagad ako ng order mula kay Grab. Ito yung una-unang order na receive ko. Kita niyo naman ang layo ng isa, number 4. Kaya kinancel ko na kaagad yun. At pagkatapos ma-deliver ang order na yon, ito naman ang na-receive kong order. Dalawang order na napakalayo kaya cancel na naman yung 5 and 6. Okay pa sana i-deliver yung 5 and 6. Ang problema, isa siyang condo. At yung block nila ang pinakamalayo doon sa loob ng condo na yon. Kailangan mo maglakad ng almost 100 to 200 meters. Hindi kasi ina-allow ng condo management na pumasok ang mga e-bike sa loob. Kung ayaw nila, ayaw ko din mag-deliver sa condo nila. At eto naman ang sumunod, tatlong order na naman pero ang layo na naman ng dalawa kaya cancel na naman silang dalawang order. Nga pala sa isang araw, allowed lang kami ni Grab na mag-self-cancel ng 10% ng total orders namin dahil kapag sumobra doon ay mawawala ang incentive namin sa araw na yon. Pero wala namang problema dahil ang ginawa kong cancellation sa first three order ko ay lahat auto system cancel. Dahil allowed kami mag-cancel ng order kung ang customer from restaurant ay umabot sa 2 kilometer distance. Matumal pala naging order ngayong Sabado. Halos umabot lang tayo sa 47 orders o equivalent to $222.80. Pero okay lang, at least nakuha pa rin natin ang incentive na $70. Kaya naman, kumita pa rin tayo ng 12,500 pesos. Sayang at hindi ko naabot ang target ko na $300 sa tuwing Sabado dahil may pasok pa ako kinabukasan sa full-time job ko. Pero salamat pa rin kay Lord at nakuha ko pa rin ang highest incentive sa araw na to.